Magandang araw mga bata! Ngayon ay matututo tayong magbasa ng mga salitang may klaster. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin! Blue, sa, blusa. Si ate ay may limang blusa. Kayo naman mga bata. Mahusay! Bra, so, braso. Malaki ang mga braso ni tatay. Kayo naman. Magaling! Pri, to, prito. Mahilig sa pagkaing prito si Jonah. Kayo naman mga bata. Mahusay! Pla, ka, plaka. Nangongolekta ng plaka si Maria. Kayo naman.
Magaling! Blo, ke. Bloke. Bumili si Sisa ng isang bloke ng yelo. Kayo naman. Mahusay! Kon, tra. Kontra. Kontra ang mga mamamayan sa kaniyang pamamahala. Kayo naman mga bata. Magaling! Ngayon naman mga bata ay matututo tayong magbasa ng mga salita na may diptonggo. A, liw. Aliw. Aliw ang naramdaman niya nang makita niya ang kaniyang ina. Kayo naman. Mahusay! A, ray. Aray. Aray! Ang sabi ni Jasper nang siya ay natumba. Kayo naman.
Magaling! Gi, liw. Giliw. Giliw ang tawag ni Jen sa kaniyang kapatid. Kayo naman mga bata. Magaling! Sa, baw. Sabaw. Humihigop ng sabaw ng sinigang si Tita. Kayo naman. Magaling mga bata. Ka, suy. Kasoy. Paborito ng aking kaibigan ang kasoy. Kayo naman. Mahusay. Ta, ray. Taray. Mataray si Leia tuwing mainit ang panahon. Kayo naman. Magaling mga bata. Ba, taw. Bataw. Bataw at sitaw ang gusto kong gulay. Kayo naman.
Mahusay! Si, siw. Sisiw. Tila basang sisiw ang mga batang iyon. Kayo naman. Napakagaling! Rey, na. Reyna. Isa siyang reyna sa kanilang lugar. Kayo naman. Mahusay! Ka, hoy. Kahoy. Ang mga punong kahoy ay nagbibigay ng magandang lilim. Kayo naman. Mahusay! Ba, hay. Bahay. Sila ay lilipat sa ibang bahay sa susunod na linggo. Kayo naman mga bata. Magaling! Sa, yaw. Sayaw.
Sa pagsali ko sa sayaw sa aming paaralan ay nagkaroon ako ng madaming kaibigan. Kayo naman. Magaling mga bata. Na, nay, nanay. Si nanay ay tinutulungan ako sa pagsagot sa aking asignatura. Kayo naman mga bata. Mahusay! Mahusay mga bata! Natapos na naman natin ang isang aralin. Hanggang sa muli mga bata, huwag kalimutang pindutin ang like and subscribe button para sa mga susunod nating episode. Paalam!